Good morning, mga idol. Hatag na po ta guide, no, karon dili na ko ihatag akong solusyon ng mga idol kay kagahapon wala man siya mo on the spot, no. Bati og dili na mo on the spot, mao na nga mo dili na lang og pila ka adlaw. So karon lahi na sad ni akong ihatag sa inyo ha. Oh, akong ihatag sa inyo ha ang ang gikan katong special nga nadag-an nato. Nagtuan siya, nag three hits, so mag ako na lang kombinasyonan para makakuan mo. Natay kuan ani, mga idol, kung musunod lang siya sa atong special karon, nindot ni. Dara ay mao ni ato ang ihatag karon ay kani siya. Kani, welcome to my YouTube channel, Jasmin fourteen Swertres, mga idol. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe and hit notification bell. Ang ato dayong kuan karon, mga idol, ang atong missing guide lang akong ihatag sa inyo ha, no. Dayon ritso ko sa kuan, mag-recap. Pwede sad ta mag-recap kagahapon sa atong special, mga idol, kay madili ra jud usa ka adlaw. So ang ato kagahapon, mga idol, naatay one four sa atong solusyon, no, one four six ana. Ay ay, di na sad mo agi. Uh, agli na sad tag usa ani. Mm, kani siya mao na atong solusyon kagahapon kay dili ra man ni, no. Ako lang iladlad ang akong solusyon number one. Mao na siya solusyon number one, no. Ladlad ra na ako ha. Nya kamo na lay kumbi kung ganahan. Ana ay guide ra man ni ako, mga idol. Mao na siya kagahapon. So naa diya, no. Unya ang ikaduha, sumari na lang ni ato ang mga idol. Ang ikaduha mao na siyang forty-eight point seven two o twenty-five, no, o kani siyang six hundred. Dili ra gini ato ang mga idol. Kung ana mo magkombinasyon, pwede mo mag four eight seven. Pwede sad mo diri mag four uh, one four six, one four one four seven gyud, mga idol. Wa gina kagawas o kanang one four eight o bisag asa wo one four eight, no, di ba? Kung magbutang kag zero kay nagkuan mo siya four eight zero sa mura na akong tips o guide ninyo. Bisag solution number two, dili ra gid ni siya, mga idol ha. Pwede ka mag four eight seven, four eight seven o four eight two. O, di ba naa na dito kagahapon, recap mo go dito. Naa dito tanang solusyon ani, mga idol. Di na lang nako tas ni dire kay ang ato ani point, muhatag na lang ko ninyo og kanang kuan, muhatag na lang ko ninyo og uh, special. So ihatag nako kagahapon na islayran man ni ang atong kuan, uh, special. O kagahapon, no. So karon nag naatay seven seven eight baya nga double seven seven eight or ang atong eskalera. Recap mo kagahapon, mga idol ha. So mao ni akong ihatag ninyo ang atong uh, kanang kuan, ang atong special. Oh, special na to. Mao na ato ang kuan og karon nga kanang ah, tay sa mga idol kay murag ma-miss ma- ma-miss kuan kita ani ron.
Hatag nako ninyo. Oh, dara. Diri siya, mga idol, nagkuha ni siya sa last ending man sa three eight nine. Oh, may unta kay makakuha ta ani, no. Kani mao ni siya ato special eight zero three og one point three nine eight, no, og six point eight four three. So ang uban nga slide kay ang ilang gi-pick up, mga idol, mao to ang kuha nila eight, ah, eight four three. Oh, nya nikuha naman siya diri sa diri sa kanang S T L og nine four eight, so naara gid ay diri, no. So ang ako ani kombinasyonan ko ni natay double. Oh, napod tay double ani. Duha ni ka special, mga idol. Total fourteen ang usa, ang usa mo na siyang magdaog three eight, no. Kung napay mosunod nga three eight, no. So ang ako ang respetar ninyo, mao ni akong respetar diri og ang iyahang solusyon. Ang kuan na to sa four D, ang akong gihatag ninyo gabi iba kay ana man to four four seven three. Di ba? four D hinggawas four seven three. Sa to nakalimot ko gabi eh. Balik mo atong kuan na to guide, mga idol, ha. Mao ni ato ihatag, mao ni ako ikuan sa inyo ha, six four eight. Oh, unya magkuan na siya mo ng one four eight. Oh, kombinasyon na na diretso, mga idol. Nya natay nahabilin ni gawas gid siya tanan, mga idol, oh. Naay nahabilin, no. Nawa, di ba? one three eight ha. one three eight ha. Special na nako karong adlaw, old draw. Kana mao ra na ako ihatag ninyo. Kay tanaw oh, ug mo series lang siya karon, mga idol. Sa iya gahapon nag one nine, nag one nine eight, di ba? Target one nine eight. Nya nisunod pa gid ang three nine eight, mga idol. Ah, uh, eight three nine, di ba? eight three nine. Sus, naaragi na sa akong special, mga idol. Sa pizza. Sa pizza ha, mga idol. Pizza three C. Oh, naa sa pizza three C, mga idol. Oh, wa ko kabantay ani gahapon da sa paglusot na lang unta sa one eight nine, one nine eight diha na unta daog unta mo. Walang jud ko kabantay basta busy lagi ko, mga idol. Mura ari ra gihapon ta mag-pick up, observe mo sa ato ang S T L dinhi kay magpahabol po kog video nga diri sa kuan ha, magpahabol kog video sa YouTube. Oh, ari ko magpahabol, ako pong iladlad ingon ani, ingon ani kay di ko mohatag dito sa sa kuan, di ko mohatag dito sa unsay ngan ana Facebook. Ang ako ang direct ra man ako ihatag dito nga kombi. Pero ari na ako ipakita ninyo una ha. Mao ni ato ha, diri. Ug ato ning kombinasyonan ang nahabilin sa one, three, nine eight is humana, three nine eight humana ang one nine eight. So one three eight na habilin mga idol, one three eight. Unya humana ang one three nine, di ba? Nahurot jud siya mga idol. So mao na lang gini. Special to di. Bagdok ti urok. Kung ganahan, mag plus one gali na siya mga idol, mahimo na siyang tarawa. Mahimo na siyang kuan one four eight ha, one four eight. Oh. Mag plus one na. Kana ra ko ihatag ninyo, walay dagay langay, pa-slide na dire. Mo na pa-slide dire. Og ang kuan, sabay na galing six one three, bantay bata ha. six one three. Akong tagaag kombinasyon nga tarong. Okay. Ako ning deleton be. Kay it klaro na to plastada ang atong special karong adlaw. Daog lagi taron. Og di mapildi. <laughs> Mao ni mga idol ha. one point inana kakuan ang atong guide mga idol. Inana ang atong guide. Dili nako magnginahanglan og site sa laing tawo. Ah, basta makita na nako ang akong mga ang akong mga numero nga nanggawas, anha ra gid na siya mag-pick up diha. Di na gid na siya mo kabot og lain pang lugar. Oh, anha ra gid na siya magtuyok-tuyok. Gingnan mo nako gahapon. O, di ba? Ang naminaw usara, awa nakachamba. Mo na espesyal nato nya ato nang kuanan. Kuhaan og kombinasyon. Sa to pa, ang kauban ana niya mao na siyang four zero three, tanawa ha, humana. Dan ta nang four zero three, four eight zero humana. Oh, four eight zero kung nay mobalik kuha ah. Sunod four eight three wala pa ha. Paminaw gyud, mao nay atong kuhaon ang wala. four eight three wala. Okay. Og ang eight zero three sirkula nako. Mao na number one. Sunod number two. Dira, number one, number two, number three. Mao nay ato diha. Number one, last one three eight. O, di ba? one three eight. Bagdok ti urok. O, karga na na sa tong guide. Naghatag na pod siya. Na one, di ba? one three eight. I-delete ang samok. O, ang humanaw, wala na. one three eight. Unsa pa'y nahabilin dire? one nine eight. Wala na. one three nine nakagawas na. three nine eight nakagawas na. So nahabilin gyud ang one three eight. So kanira. Sunod mga idol, ikani kini. Unya na ta pa slide ha. Unya na ta pa slide. Kini siya dirin dapita six eight four wala pa. six eight four og humana ang six four three. six eight four, six four three. Anya six eight three. six eight three wala pa. Okay, kana siya mga idol. Mao na siya diha ha. Kana ang atong mga nindot karon nga ipanghatag. Unya kung ato na siyang kuanan, man ang six four three. eight four three mga idol, eight four three. Oh, eight four three. Sunod, pababag ta kung magdouble na atay three three, ah, three eight three.
Natay double ha, three eight three paubos sa uh, three eight three og eight three eight o kung mobalik. Nya ang ari na pud ta pababag, mga idol, ang atong waiting is uh, three zero nine, di ba nihatag ko sa inyo ha, three zero nine. Oh, unja. So kamo na lang ana kung magkuan-kuan. Oh, inana ra na ang eight four nine naggawas naman dito sa T L gapon, pwede na niyo balikon, no? So naamoy double mao na siya ang three three og four three three. Oh, mo na double nato og six three three. Daghan kaayo na diha dapita. Mm. Unya ang eight eight natay eight zero eight na kuha gihapon eight zero eight. So mao na ako ang mga idol sa atong solusyon ay special number one. Okay. Naani diring lami, mga idol, iladlad na to ni. Anhira lagi na old draw. Oh, ari na punta sa so, ikaduhang special nato ani. Oh, total fourteen ni siya, mga idol. Basig kuan kay ang atong pang-on the spot total fourteen ang gihatag og kuan sad. Uh, mga six nine three three ana ba? Oh, pareha ng six zero two, oh, mga three three lagi gihapon, mga idol. So mohatag eri na pod special number two ni siya. Nakakuha ta og kuan one four two kana siya og four one six dira man siya nagkuha og nine six one. Either mo balik ang nine six one, mga idol. Kung magdouble mo na to special kar mo na special nato ha. Sa pizza dose ako ring gibalik, mga idol, kay lagyo kay naglakaw. Lagyo kay glakaw, mga idol. Oh, pananlitan. So atong kuhaon ang trio one. Nag-trio one na oh. one, two, trio one. Okay. Unya naay po ni siya trio dire. Trio three. Naay trio three ni siya, mga idol. Mo ni trio three dire. Oh, unsa pa diha ha? O mo ni ato espesyal nga gipakita ang wala ani ah, humanata sa four one six, one four nine na lang nahabilin. Kung magdouble ka six six nine. Tara oh, six six nine. No? O four four one, four four one o one one four. Mo na siya. O nara ninyo mag-pick up mo ana basta ang ako ana ang wala no, balika ang nine one two zero is one og two zero four kana zero is one. So kana lang, mga idol, di na to dugayon basta nakahatag lang ko kung ganahan ganahan ganahan, mga idol, okay ra no. O sabay kung kuan basta blessing ta karong adlaw, i-claim nato na no karon. O ay kalimot sa akong four six eight ha. four six eight kana og four five six, four five six og five six eight. <laughs> Okay, target rumble. Paki-like and share, mga idol, and God bless.